Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre nandito po tayo sa isang pasyalan. Ayan po, napakaganda po dito sa isang uh, lugar na to mga kalaki. So ngayon pong five P M po ng hapon, ayan, medyo lumililim na po. Ano po mga kalaki, mamimigay po tayo ngayon ng mga kumpletong digit po para po sa mga masusugid nating mga followers dyan, ng mga nag-aabang po araw-araw, oras-oras. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay po sa aming mga vlog lagi. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, aalagaan nyo lang yan ng three days bago po natin palitan. Okay, wag po nyo pong bibitawan kasi ang dami pong mga incident na mga binibitawan nila kaysa nakalimutan nilang tayaan, kaya nakalimutan nila na ganito, may binili sila, nakatulog sila. Nako po, wag niyo pong gagawin dahil napakahirap po magsumada, napakahirap po talagang uh, kumuha ng mga lucky numbers ng mga code po mga kalaki. Kaya pag binigay ko po sa inyo yan, pag sinabi ko pong three days, three days po. Okay mga kalaki, kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers na masuswerte ngayong alas singko ng hapon. Ito na po ang mga tatlong three digit, tatlong four digit, uh, tatlong three digit, two, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Ayan, at syempre, ito na po. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two digit lucky numbers. Kunin mo na. Ito na po mga kalaki. At syempre, oy, congratulations po sa ating mga winners po uli kahapon po ng four digit lucky numbers naman abroad po. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagbigay po ng balato. Ito na po, ikaw na sana ang manalo ngayon ng mga, yung mga nanonood dito, ikaw na sa, ikaw nawa, claim it, mananalo ka ngayon. Number four at number eleven, yan po yung first digit. Ang second digit po, number eight at number twelve. Ang third digit po, number seventeen at number five. Ayan. At syempre, ito naman po ang lucky numbers na susunod po sa atin na three digit lucky numbers, number sixteen ay one six nine. Ayan po. At syempre, ang pangalawa po, number three one seven. Ayan. At ang pangatlo po, number eight two zero. Ayan po yung pangatlong three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang, ang four digit lucky numbers. Sa mga mahihilig po sa four digit lucky numbers dyan, Pilipinas at abroad, ito na po ang four digit lucky numbers. Kunin nyo na. Number eight one nine six. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number two four four seven. Ayan po yung pangalawa. At ito naman po ang pangatlo. Number one, three, one, five. Ayan po mga kalaki ang pangatlong four digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang mga lucky numbers ngayon po alas singko ng hapon. Uh, pwede nyo pong irambol ang two digit, ang three digit at four digit kung gusto nyo po, para pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay. At syempre bago po natin ibigay ang dalawang five digit lucky numbers at dalawang six digit lucky numbers, abay sa mga bago po dyan sa vlog namin mga kalaki ha. Eto, eto, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers po natin na mga sinusubaybayan nyo para po makatanggap kayo ng mga everyday lucky numbers. Kunin po ang inyong mga cellphone at hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. Ayan, i-type lang po Red Parunquin. I-check nyo po ang followers kung meron pong three hundred fourteen thousand o three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan. Ayan, yan po ang ipa-follow nyo. At meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako na may fifty thousand followers, na may picture namin ni Lola Carmen. Check kami rin po yan at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka, na merong three, uh, sixteen thousand three hundred followers, okay? At meron din po tayong TikTok. Ayan, ang TikTok account po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred eighteen thousand followers mga kalaki. So yan po yung mga legit na account na pwede po kayong mag-request, humingi ng mga lucky numbers. Diyan po, pag nakita ko po kayo ay mga naka-follow, talaga naka-follow, tas nakasubaybay kayo sa amin na comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, bibigyan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers tulad po ng nabigyan na natin na iba. I-check nyo lang po ang inbox nyo po, ang message nyo po sa messenger nyo po sa spam. Ayan, meron po kayong lucky numbers ko at replyan nyo po kaagad mga kalaki. Okay, so mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na. Tandaan nyo, libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki. Kaya sa mga gusto po na makakuha ng mga lucky numbers na libre, sumali po sa private consultation. Sa mga interesado lang po, private consultation po ang may member, ang may membership fee, good for three months naman po ito, wala po itong pilitan. At make sure po bago kayo sumali na makakausap niyo po ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na. Ngayon na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Eto na. Number thirty-one, number twenty-six, number nineteen, number thirty-seven at number fifteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number twelve, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-three at number thirty-six. Ayan po. At syempre, bago po natin ibigay mga kalaki ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na agad, agad, agad. Ayan po mga kalaki ha. Eto na po. Ang lalaki na ng mga prices ng mga six digit lucky numbers Pilipinas, ano?
Kung dadaan ka sa palengke, sa mga outlet ng mga loto, ang lalaki na po, grabe. Talagang nakakalula. Ang sarap manalo, ano? Sa mga mga nananalo dyan, congratulations po. Sa mga hindi pa po nananalo, tutok lang po kayo rito. Tutulungan po namin kayo at sana uh, hindi po kayo magsawang sumubaybay po sa amin. Dahil legit na legit po tayo, nagpapakita, nagpapakita po tayo talaga ng mga uh, nananalo po, pinupost po natin yan at kung gusto po nila yun. Okay, eto na po ang six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, number eighteen, number thirty-two, number twenty, number twenty-six, number forty-one, at number forty-two. Yan po yung first digit. At ito naman po ang second na six digit lucky numbers. Number thirty-three, number twenty-seven, number seventeen, number thirty-one, number eight, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto naman po mga kalaki, ah, ang paborito ng lahat, shout out time. Pero yan po mga lucky numbers na ilalaban nyo po ngayon pong alas singko ng hapon mga kalaki. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po na nakarambol po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers para po mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so eto na po ang shout out time, paborito po ng lahat. Shout out po tayo sa pamilya Ledesma. Ayan, pamilya Ledesma po ng Tanza, Cavite. Hello po sa mga taga Tanza, Cavite dyan. Hello, hello, hello dyan, ah, dyan. Siyempre mga kalaki, ingat-ingat po tayo dahil ang panahon uulan na naman na araw at siyempre malamig na pag madaling araw, no. Ah, ingat po tayo kasi yung boses ko nagbabago ganun. Ako rin nagbabago. Yung parang pag madaling araw, di ba, parang mamalatin ka gano'n. So ingat, inom po tayo ng mga uh, calamansi juice, mga ganun, mga vitamin C. Okay, so mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin. At shout out din po mga kalaki sa mga uh, tricycle driver po dyan sa may, saan yan? Valenzuela. Valenzuela City dyan po sa Metro Manila. Hello po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At yan po mga lucky numbers namin, alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Good luck po at sana palarin tayo.